Hello guys, welcome to my Katukad Vlog channel. Ating balikan, mga katukad friends, kung ano na yung mga nangyari sa loob ng tatlo o apat na araw mula nang binaha ang Hunters na ito. Pag-uusapan natin, guys, yung dami na ng basura kasi nung una, nung aking ipinakita sa inyo ay sadyang napakababa lang ng basura. Pero ito, mamamangha kayo at magugulat, mga katukad friends. Baka uminit ang ulo ninyo, guys, sa makikita ninyo sa aking mga ipakikita. So ayan guys, tingnan ninyo kung ano yung aking maibibideo dito mismo sa kalagitnaan mismo ng Hunters dito sa may palengke. Ayan, pakita ko sa inyo. Hangga't hindi ito natatapon, guys, hangga't hindi nakukuha ang mga basurang ito, tataas at tataas, dadami at dadami, lalapad at lalapad mismo ang basura na nandito. Kasi bakit dapat, guys, na mawala ang mga basurang ito? Kasi yung pinaka isang lane ng papunta sana palabas ay na-block na, mga katukad friends. Minsan nagkakaroon na ng pagsalubong yung mga ano, yung mga tricycle dito, yung mga motor dito. Dapat sana, eh, maalis na yung mga basurang yan para madaanan na ng maayos. Akalain mo ba naman, mga katukad friends, oh, lampas na ng tao yung ano nito, lampas na yung taas mismo ng basura. Saan ka pa? Di ba? Kaya wag na sanang patagalin, mga katukad friends, yung basura dito sa may Tatalon Hunters. Ako nga, ang taas ko yata, mga katukad friends, eh, nasa 5'8 and a half, pero lumampas pa sa ulo ko, mga katukad, yung taas mismo ng basura dito. Akalain mo ba naman yun? Oh. Kailangan, mga katukad friends, na talagang matanggal na ito rito.
At hindi lang yun, mga katukad friends, ano, ipinapakita ko lang, mga katukad, dito yung basura dito, yung taas. Meron naman dito, meron pa rito, mga katukad friends, na makikita kayo ng mga basura, pero hanggang dibdib yung dumi dito. Ayan. So hindi pa rin madadaanan, guys, yung isang side. Ayan. At lalo na, mga katukad friends, doon sa may dulo, doon sa aming kalsada, papasok doon sa may Tagupo. Pero dito sa may gilid lamang. So hindi na nga makadaan nga, mga katukad friends, kasi nga hinarangan na sa sobrang taas. So pupuntahan natin yan, guys, para maniwala yung mga tagapanood ng aking channel na sadyang napakataas na ng basura doon. Tara guys, puntahan natin. At ito guys, yung sinasabi ko sa inyo na ipakikita ko sa inyo na mas mataas pa sa akin ang taas mismo ng basura dito. So nakapayong ako guys kasi nga umaambon. So hindi dapat mabasa yung ating camera. So ipakikita ko sa inyo, mga katukad friends, kung gaano kataas. Ito guys, oh. Ito yung sinasabi ko sa inyo guys na dinadaan namin papunta sa may Tagupo na hindi na madaanan pag dito ka manggagaling kasi napakataas nga nito guys. So isang tao at kalahati ang taas guys ng ating nakikita mismo na basura na dapat na sana hindi naman dapat na ilagay sa lugar na yan. Sige, pwede po kayong dumaan. Ayan. Magmula sa baba guys, ayan. Gatambak na talaga yan. Ayan. Napakataas guys ng ano, ng basura. Pero doon guys sa mga dulo, may mga basura naman pero hanggang bewang lang naman yung taas nito. Pero hindi talaga katulad nito guys na napakataas talaga nito. Talagang inimbak na talaga yung dapat na itapon ng mga basura. Akalain mo ba naman, makikita ninyo guys yung pinaka ano niya, oh. Malapit nang umabot doon sa taas mismo. Ano? Kunti na lang guys. Ano? Pakataas talaga. Kung aabutin pa yan, mga katukad friends, ng isang linggo na lang ko po, yan sinasabi ko na yung mga katas niyan maaaring magdulot yan ng hindi maganda sa kalusugan ng mga nandito sa Hunters. So yun, panawagan muli sa lahat ng naka-assign mismo sa paglilinis ng kalsada, kung maaari mapuntahan ang Hunters para maalis na yung ganito na gabundok na basura.
Grabe guys, ang masasabi ko lang sa inyo, mga katukad, ano? Kasi nakita na naman ninyo kung gaano katindi ang taas at dami ng basura, guys, sa lugar na 'to. Naku po, hindi ba alam naman natin, guys, na ang basura ay pinagmumulan ito ng mga insekto at bakterya. At yung bakterya na ito, guys, ito yung kinakatakutan ng mga tao na maaaring magdulot ito ng sakit sa mga nasasakupan nito. Hindi po ba kailangan, mga katukad friends, na sa ganitong sitwasyon dapat na ito ay matanggal na, agarang matanggal na sa lugar na 'to? Kasi nga, siyempre, ang iniingatan, mga katukad, yung kalusugan ng mga naninirahan dito, mga katukad friends. So, hindi maaaring ito ay abutin, guys, ng mga isang linggo kasi nga, siyempre, alam naman natin, mga katukad friends, na ang basura talagang itinatapon na yan at ilalagay na sa dapat paglagyan.
Ay, wala nga pera eh.
Doon sa pinakadulo, mga katukad friends, napakataas din nun. Mas mataas pa sa tao rin yung nandun sa may papuntang looban. So hindi na tayo, guys, pupunta roon kasi makikita naman ninyo yung video na 'to. Ang kalsadang ito, guys, ay papunta ng Baptist. Yan. At yun nga, mga katukad, ano, ang oras natin, mga katukad friends, sa ating pagbibideo ay nasa ala 1:05 na ng hapon. So Dito ko na tinatapos, mga katukad friends, yung aking pagbibideo mismo sa lugar na to. At yun nga, na gusto ko pa rin magpasalamat sa lahat ng mga viewers na nanonood nito na sana na makatulong din na kung saan eh manawagan din doon sa mga nakikita ninyo na kung gaano karami yung mga dapat na tanggalin na basura sa lugar na to. So ayun guys, hanggang dito na lamang. God bless you all and God bless the Philippines po. Mabuhay po tayong lahat.